Siyempre, decision pa rin ng pamilya kung magpapatuloy mag-vlog o hindi. Karapatan naman nila ng pamilya nila yung magpatuloy o hindi mag-vlog. Ang nangyari lang, yung pagbablog lang nila Rab ang naputol, pero kung may tumutulong na iba, ay ano, nasa pamilya na yun nila. Kung
So, kayo po yung naging daan po kung bakit po kami nakaahon po sa ano, kahirapan po namin.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bagong upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano, ilang araw na nga po mga Kalingap na usap-usapan pa rin mga Kalingap ang punot dulo at dahilan po ng pag-back out o pag-alis po ni Erica at ng kanyang pamilya sa beneficiaries at pagbablog po ng Team Kalingap at ni Kalingap Rab. At ngayon nga mga Kalingap, ano, maraming komento na po tayo nababasa, sari-saring haka-haka, sari-saring komento at reaction po ng ating viewers, supporters po ng Team Kalingap at lalong-lalo na supporters po ng Edrica. Ano, ang may kanya-kanyang opinion na po kung ano nga ba talaga ang punot dulo at dahilan po ng mga nangyayari ito mga Kalingap. Subalit itong nakaraang araw mga Kalingap, hindi po natin inaasahan, ano, dahil alam naman po natin na nasa iisang probinsya lang po kami mga Kalingap at marami po tayong mga Kalingap, mga connection, mga kakilala po dito. At sa hindi nga po inaasahan mga Kalingap ay meron po tayong kakilala na tumawag po sa akin mga Kalingap, isa pong kakilala na malapit po sa lugar po nila Erica, ano, na tumawag po sa akin para po itanong ang confirmation kung totoo nga po ba o prank lang po yung nangyari pong pagtigil ng pagbablog po ni Kalingap Rab kila Erica. At doon nga mga Kalingap, sinubukan din po natin makasagap ng ilang impormasyon patungkol po sa tunay na dahilan po ng pag-alis po nila Erica at ng kanyang pamilya. Ano? So mamaya po mga Kalingap, pag-usapan po natin kung ano nga ba talaga yung mga nakuha nating impormasyon. Pero bago ang lahat mga Kalingap, bigyan po natin ng reaction video yung huling vlog po ni Kalingap Rab kasama po si Erica at ang Kalingap Angel. So tara, panoorin po natin ito in 5, 4, 3, 2.
Hi guys! Ako nga po pala si Dara.
Grabe sa nila.
Opo. Nakatira po din sa bahay.
Sa bahay.
Hi guys! Ano po, ako po si Rose Ann, taga Taro. Hello.
Hi guys! Joy. <laughs> Joy po, Joy Aquino. Just call me love. Anak ni Imelda.
Hello everyone, I am Jericho Torrera. Call me Kikayo.
Ay.
Maglinis ng bahay. At pagwawalis ng bakuran.
Ah.
Cellphone?
Rosan.
Nagtitinda po ng walis.
<laughs>
Nice.
Ito?
No.
Nice na, nice.
Ay, may ano pa pala ba ako?
Ano ba?
Siyempre po, pag sasayaw. Hoy, pagsasayaw!
Ayun. Maliban sa gawain bahay, dapat. Maliban sa gawain bahay.
Reading books.
Matulog, char.
Ha? Magluluto?
Pag natulog, matulog, char.
Matulog. Ikaw, Joy.
Magbasa po ng mga novels.
Wow! Grabe. Ikaw, Erica Joy.
Ang ambisyon po ay mag-aral ng mabuti.
Wow.
Sana all.
Nurse ka na rin?
Nursing, kung di papalarin, maglaba na lang.
<laughs> Ikaw, Rosa.
Edok po.
Ah, teacher.
Kas, nursing po sana, kaso edok na lang talaga.
<laughs> Si Joy.
Ako po talaga nursing kasi magaling ako mag-alaga.
<laughs> Ikaw, Erica.
My dream job is nurse. Pag hindi po pinalad, edok na lang.
Ah.
I wanna dance with you.
Ano, pag nakikita ko pong masaya sila mama.
Oh.
Ooh.
Ikaw, pag nakikita mo si Edu? What makes you happy, Erica May?
Nakikita ko po si Lolong masaya. Tsaka si Lolo.
Ah, si Lolo.
Opo.
Ikaw, Dara?
Ano siguro?
Ha? What makes you happy, Dara? Wala.
Wala. Oh, hindi ko happy.
Oh, si Dara. Oh.
Lupag.
<laughs> Huwag ka na umiyak, Dara. Kasi di niya makikita. Ikaw muna, Rosa. Ano magpapasaya sa'yo?
Pag ano po, pag madami pong nakaka-appreciate sa amin ni Mama, doon po ako nagiging masaya. Nakikita ko pong malungkot si Lola, si Mama, ganun po.
Pag may sakit. Pero parang tumataba ka na ngayon, no?
Pag ano po, pag...
Mas bagay sa'yo yung tumataba. Pinapataba ka ata na ito.
Opo.
<laughs> Alaga kay Edu blooming, no? Tumataba, oh.
Ed.
Pag ano po, nakakakita po ako ng complete family.
Ah, pag kumpleto? Grabe. Lahat naman kayo, di nata kayo lahat kumpleto, no?
Gusto ko din.
Lahat kayo. Kasi isa yung sa ano eh, isa yung sa ano natin, di ba? Sa yung criteria, isa yung sa criteria natin kapag kulang na yung parents. Lahat pala kayo, ano, lahat kayo, ano, kulang. May kulang sa parents.
Ano nararamdaman nyo kasi nagkita-kita kayo na parehas kayo ng may similarity kayo ng ano,
Ano po, parang
na kalagayan sa buhay.
masaya po, tsaka na-appreciate po namin yung isa't isa kasi ganun po yung kalagayan namin na parang may kulang sa amin. Tapos, ano po, masaya kami kasi na parang, opo, relate kami sa isa't isa.
Nakaka-relate. Nakaka-relate. Sa isa't isa. Ikaw kayo?
Masaya din po.
Masaya din.
Kasi po nagkita-kita po kami na nararanasan na po namin yung ganito. Hindi katulad dati na ano, kasi hindi namin nararanasan to, yung mga ganitong bagay.
Ikaw, ano, Rosa.
Masaya din po kasi po, di ko naman po in-expect na magkikita kami tsaka makakasama ko po kayo dito. Kaya sobrang thankful po ako na nag-ano po kayo, nagdating po sa amin. Part na po ng family ko po. Kaya thank you so much.
Masaya na may halong ano kasi yung saya po ano, syempre po may nabagong kalala naman po akong bagong ate at maging kaibigan.
Oh.
Sa nararamdaman ko naman po ano, yung malungkot po kasi po ano, parang parehas po kaming di kompleto ang family, lahat ano, broken.
Ah, oo.
Yun, nakakapag-relate din po ako.
Ano, Dara, yung gusto mo, ano, isang bagay na gusto mo ipagpasalamat kay Lord?
Yung mga blessing na dumadating po sa akin, lalo na yung mga hindi ko natatanggap dati, ngayon natatanggap ko na yung mga ano, dahil po sa ano, Kalingap, kay Lord, sa mga viewers. Gusto ko pong magpasalamat sa inyong lahat, na sa lahat po nagsusuporta at sa lahat po nagbibigay ng sponsor at manonood ng mga videos sa akin.
Yun.
Maraming maraming salamat po.
Ikaw, Rosa. Pasa mo kay Rosa. Isang bagay na gusto mo ipagpasalamat sa Panginoon.
Yung mga tao pong nakaka-appreciate sa amin ni Mama, tsaka po yung mga blessing po na nagdadating po. So ano po, sobrang thankful po ako, saka po sa mga sponsor po, also po sa mga ano, kalingap, sa inyo po Kuya Rabs, tapos dito po sa ano, sa meet up namin ng Kalingap Angels.
<laughs>
Sobrang thankful po ako, saka ano, thankful po din po kay God.
Isang bagay na gusto mo ipagpasalamat.
Ano po, madami po.
Madami? O isang bagay lang.
Madami po. Ano, yung blessings. <laughs> Yung blessings po.
Yung blessings.
Yung mga blessings na dumadating po sa amin na hindi po namin inasahan. Tapos sa inyo po, syempre, ginawa po kayong way ni God para mahanap po kami. Tapos yung lakas at buhay.
Wow.
Yun, pinagpapasalamat ko po yun sa Ama.
Yung ano po, yung kahit ano pong hamon ng buhay, patuloy pa rin po. Tsaka binibigyan po kami ng ano po, ni God, yung parang lakas po ng loob para yung pagsubok po ng buhay, makayanan po namin yun.
Wow.
Tsaka po yung Ano po, yung part na nakilala po namin kayo, kayo po yung naging daan po kung bakit po kami nakaahon po sa ano namin, hirapan po namin, opo.
So ayun mga kalingap, napanood nga po natin ano yung naging question and answer po sa huling vlog po ni Kalingap Rab kasama po ang Kalingap Angels at si Erica po mga kalingap. Ano, nakita nga po natin na ibinahagi po ng ating mga Kalingap Angels ang iba't ibang mga kasagutan sa tanong po na hinanda ni Kalingap Rab, at doon po ay nakatulong po ito para mas makilala po natin ang ilan sa kanilang mga kalingap. Subalit mga kalingap, ang nakakalungkot nga po, ito na rin po pala yung huling pagkakataon na makakasama po ng Kalingap Angels ang kanilang ate ano na si Erica mga kalingap. At doon nga po mga kalingap, sa pinag-uusapan po natin kanina, may tumawag po sa atin ano na isang malapit po sa lugar nila Erica at tinanong po kung totoo nga ba mga kalingap yung pagtigil ng pagbablog po ng Team Kalingap kay Erica. At doon nga po mga kalingap, sinubukan po natin makasagap ng impormasyon na baka totoo daw po mga kalingap yung sinasabi ng pamilya ni Erica na gusto lamang po nito mag-focus sa kanyang pag-aaral mga kalingap. Subalit alam naman po natin mga kalingap na marami rin pong komento ang ating mga viewers, subscribers, supporters na baka raw po ito po ay nawakwak ano, o ito daw po ay baka nakuha po ng ibang sponsors o baka rin po may iba na nagba-vlog mga kalingap. So ano nga ba talaga ang totoo mga kalingap? Patuloy po natin tutukan at abangan po natin sa mga update sa mga susunod po na araw hanggang makakuha po tayo ng sapat na ebidensya o sapat at totoong kasagutan mga kalingap sa mga nangyayari nga po dito sa pamilya po ni Erica at kay Erica. Dahil sabi nga po na ibang mga viewers ay kailangan po nilang malaman ang katotohanan mga kalingap para po magbibigay ng respeto sa lahat ng sumusuporta sa Edrica at kay Erica mga kalingap. So susubukan po natin mga kalingap na alamin at maibigay sa taong bayan, sa viewers, ang totoong dahilan po mga kalingap. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap Dance, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edu, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team Kalingap, Kalingap, Kalingap,
Dance, Kalingap. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance.
Team Kalingap,
Team Kalingap Dance, Dance.